Magandang gabi sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules balik para sa inyong update on Donny Pangilinan. And yes, Bellemariano na rin. Narito na po ang update ng dalawang ito sa mga oras na ito.
Sabi daw ni Cara Belle, sa'yo lahat ng ito, ang nag-iisang Donny Pangilinan na ito. Yan po ay pagkatapos nilang makuhanan ng konting video itong si Donny Pangilinan na naki-interact sa mga kasamahan niya dyan habang binabasa ang kanilang spiel, mga kaibigan. Luna is saying yes na yes, and then Camille saying, of course, period. Pero yeah. Kumakalat sa social media ngayon itong video ni Donny Pangilinan na talagang miss na miss na niyakap ang kanyang mga aso pagdating niya sa bahay after ng 1 month lock-in taping niya ng Roja, mga kaibigan. Narito po ang video.
My quickie!
<laughs> Cute ng mga aso. So, ganun talaga ang pagkamis ng mga aso ni Donny Pangilinan na talagang napaupo sa sahig ang isang Donny para ihag ang kanyang mga alagang aso. Samantala, Donny Pangilinan spotted on Darla's post saying, sabi kasi dito ni Darla, "Love these guys. Want to see more of Wrong Direction?" Tapos sabay tawa. Siyempre, marami ang may gustong makapanood ng Wrong Direction performances, lalo na't nakakatuwa po silang panoorin, mga kaibigan. Ang pupogi na, ang cute na, magaling pang kumanta. A combination of Darren, Kyle na matataas ang mga boses, having Donny na sobrang lalaking lalaki at sa bass na boses, and malasweet na boses ni Edward Popper, naks naman, and Robi Domingo na patawa. Sobrang galing ng Wrong Direction. How I wish na makapanood uli ako ng mga performances nila together sa TV screens, mga kaibigan. Samantala, fresh update from awesome couple Goodnight Lovebirds. At makikita mo dito ang Patulog ba? Or tulog na tulog na si Donny Pangilinan habang yakap-yakap ang aso niya, habang si Belle Mariano naman ay nakasilip with her just one eye. So yan po ang pampatulog vibes ng DonBelle, mga kaibigan, sa mga oras na ito. Sabi naman ni Trisha Ann Fonda, mahal ka namin, Belle, puprotektahan ka namin sa lahat ng aaway sa'yo. Kami bahala sa mga taong gusto kang sirahan at mga nambabash sa'yo. Ipaglalaban ka namin. We love you, Belle. Solid Belle at solid DonBelle ako. Basta mahal ko kayo. Kasi nga ba, sino nga ba kasi nag-aaway sa kay Belle Mariano, mga kaibigan? Ang bait na bata nito eh. O, diba? So yes, sakto lang na ipaglaban nyo ang isang Belle Mariano. Tapos yes, mga kaibigan, ayan, post pala yan ni Mama Maricel itong picture ni Donny na tulog na tulog habang yakap ng mahigpit ang kanyang aso. So yes, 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 mga kaibigan, yan po ang nasa tawag dito, update ng isang Donny Pangilinan. Samantala, ang sabi daw po ay magpapa-block screening daw po si Donny Pangilinan para sa Meet, Greet and Buy movie ni Belle Mariano. Base daw po yan sa mga sabi ng mga pupuwit. Kung kailan ay hindi po natin alam, mga kaibigan. Pero syempre, why not, di ba? Kasi nga sabi nga ni Donny, may love team pa ako. So, papangatawanan niyan syempre ng isang Donny Pangilinan ang kanyang role as half behalf <laughs> pag-asawa, behalf ng love team na DonBelle, mga kaibigan, in supporting Belle's projects, of course. So, abangan natin kung kailan yan mangyayari, mga kaibigan. Siyempre, excited din tayong makita ang mga pa-update ng isang Donny Pangilinan. Ngayon nakalabas na sila sa lock-in taping, mga kaibigan. So for sure, there will be projects, endorsements, and guestings itong DonBelle since pwede na silang magsama uli at nang natapos na ang cycle 1 ng Roja. O, di ba? So, yo, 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 yo.
Ang pinaka-latest dito po ay sabi dito, went to ABS-CBN at 5:30 a.m. Just to try our luck as walk-ins. The audience was already full and we almost didn't get to watch. Thank God and the marshals for giving us a chance just to see Donny.
Oh, I just want to say I'm so, so happy to be back home.
Ang aga naman, 5:30 in the morning.
Namiss ko po kayong lahat. Thank you, ASAP family. Thank you to my ABS-CBN family, my Dreamscape family.
Amazing.
I love you guys.
And of course, we're talking about comeback dito sa ASAP Station.
Creations of world-renowned
Yan, ang aga-aga ng 5:30 in the morning para pumasok sa studio nung kahapon, mga kaibigan, pero hindi sila minalas. Pero buti na lang ang marshals ay hinayaan silang makita ang isang Donny Pangilinan, mga kaibigan. So yun po ang napaka-cute na update on Donny. Hi Donny Pangilinan, saan kaya pupunta si
Hi, Donny.
Yun, papasok pala ng studio ng ABS-CBN habang inaantay siya ng mga fanay niya sa studio, mga kaibigan. DonBelle is saying, DonBelle fan is saying, just in, Green Light by Donny Pangilinan has now surpassed 900,000 streams on Spotify. Congratulations, Donny Pangilinan and Universal Records Philippines. Aba, thank you for streaming with us, DonBelle Streamer, Stationhead.com, and TB Radio Official. 900 streams unlocked na daw po sa Green Light ng isang Donny Pangilinan. Aba, aba, aba. And ayan po. Yan po ang ating pinaka-latest update sa mga oras nito. I will see you later for more, syempre. For more updates dito lang sa ating channel na nagmamahal sa kanilang mga idolo. Syempre, idolo ko rin. Sina Bellemariano, Donny Pangilinan, Robi Domingo, Darren Espanto, Edward Barber, and Kyle Echarri. The Wrong Direction, syempre yan. I will see you later for more. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan.